Galit na si Bush sa'yo, ha. Sobra kang maharot ka. O, yan. Talo na. Ay, nako. Yan. Oy, Marshall, huwag kang makiintra dyan. At, nako, kapapanganak mo lang. Harutan na naman. <laughs> Maloko aso. Tama na yan. Mag magkakapikunan na naman kayo. Tama na yan. Ay, naku po. <laughs> Ayan, pagod na si Lolo Bush. Oy, Mitz, Panda, wag kang intra dyan. Kapapanganak mo lang. Mabinat ka. <laughs> Lolo Bush, pagod na. <laughs> Basta yung dila. Visit ko si Sid. <laughs> Ay, sorry. Bush, pagod na si Lolo Bush. Aso ko talaga. Sid ka, palibasa ikaw pinakabata sa kanila. Sige. Bu, ano yun? Pag napikon sa'yo yan si Bush. Ha, Bush? Tama na ha. Hmm. Ako naman, ako naman. Bush. Kawawang Bush. <laughs> Napagod. Labas dila, Lolo Bush. <laughs> Napagod si Lolo Bush. Yan, mga bata ka na. Ha, Lolo Bush. Ha, Bush. Oy, Sid, tama na yan. Sid, ah. Yun, napagod din siya. Grabe. Ara, aga-aga harutan dito. Ayan, labas dila. <laughs> Ah, Bush? Labas dila, Bush. <laughs> Ano, Sid? Tama na, ha? Grabe, magharutan tong dalawang to. <laughs> Oh, kaway-kaway. Good morning. Nandiyan na yung dalawa. Ay, tatlong bagong panganak. Ay, sus. Ang dami nilang babies. twelve. Oh, no. eleven pala. Nawala na yung isa. Yan. Labas dila ni Sid. <laughs> Hoy, tama na. Sabi, ah. Tama na.
Bush! Nangyari sa'yo? <laughs> Bush! <laughs> Pa, si Bush. Yan na silang ganyan. Ayan. Imagine mo, sasalubong silang ganyan. <laughs> Pag may tao sa gate, sasalubong sila. <laughs> Limang aso. <laughs> Kaya tuloy yung mga bumibisita sa amin eh. Grabe ang tawag. <laughs> Sasalubungin ka ba naman ng ganyang karami eh. Ayan. Mag-aaway ha. Ayan. Ganyan sila karami. Nanganak pa. eleven. Ayan. <laughs> Si Pandang pinakamaliit ito. <laughs> Ayan. Ganyan sila pag lumalabas kami. Aantay sila sa amin. Ganyan. <laughs> Minsan malalaman ko pag malapit na yung mister ko. Si Mitsay. Si Panda. Si Sid. Bush, come here. Si Bush. Bush. Tsaka yung isa si Marshall. Hmm. Yan, si Marshall. Marshall! Marshall. Kawawa kaya, oh, inaaway ng nanay niya. Sabay-sabay sila kasing nanganak. Nag-aagawan sila ng babies nila. Ito si Bush, lalaki ito. Yan. <laughs> Bush! Pagod. <laughs> Napagod kahaharot kasi. Ito kasi si Sid, eh, ang kulit. Ah, Sid? Kulit nitong asong to eh. Sobra. Siya pang pinakamalaki. Oh. Nanay, Lolo Bush. Napagod si Lolo Bush. <laughs> Lagi pagsabay magharot ba naman to sa bata. Yan, ganyan sila. Malalaman ko pag dumadating na yung mister ko kahit malayo pa. Alam nila, kahit malayo pa. Mag best friend. Friend. <laughs> Nagharot na ng harutan. Ayun. Lolo Bush? Ano nangyari sa iyo, Lolo Bush? <laughs> Si Sid labas yung dila. Pagod. Nako, ganyan sila. Mm. Naantay nyo daddy nyo? Sus, Mariosep. Mm, asawa ko kahit ganun yun, madisiplina din sa aso pero nagagalit siya pag napabayaan yung pagkain ng mga yan. Mm. Yan. Ang tatlo dyan, si Mitsay, si Marshall at si Panda. Ito, ito, itong dalawang brown. Tapos ito si Marshall, laging inaaway, ito may sugat sa ulo. Naaway siya nung nanay niya na nanganak, nag-aagawan sila sa babies. Tapos ito ang salarin, no, si Bush. Yan, no, yan ang salarin sila, yung mga daddy. Yan.
<laughs> Bush! Hi! <laughs> Magpapaaraw ako. Oh. Sabi nga nila, lalo yung matatanda, sinasabi magpaaraw daw tuwing umaga, lalo yung likod natin para tayo hindi maging ulyanin. <laughs> Good morning sa lahat. Papaaraw po ako. Tingnan niyo ang aking paligid. Parang mga gubat. <laughs> Ang init na. Papaaraw lang para lumakas ang ating likod. Yan. Yan ang aking paligid, oh, parang gubat. Ito pala, maraming mangga. Sino gustong mangga? <laughs> Sinong gusto ng mangga? Yan. Daming mangga, daming bunga ngayon, oh. Minsan mahuhulog lang ito. Ganito ang buhay probinsya. May mga punong ganyan. Masasayang lang yung mangga minsan. Hmm, pag mahina kang kumain. Pero pag ito'y Maynila, nako! Mahal-mahal ang manggang ito. Hmm. Papaaraw lang ako ha. Papaaraw lang. Paaraw. <laughs> Good morning everyone. <laughs> Hello. <laughs> Maganda ang morning natin ngayon. Shine, shine. Shine, shine. Mm. <laughs> Shine, shine lang. Mwah. <laughs> Yun na. Hello. Papaaraw po ako. Grabe itong mga alagang kong to. Ang kukulit. Hindi ako makaupo kasi <laughs> nangahalik sila. Bus, tama na. <laughs> Uupo ako ha. Walang mga halik dyan. Kuta na ako, kuta na. <laughs> Ang dami, laki-laki niya. Oh. Si Bushi, oh. Yan ang pogi yan. Mm, di ba? Pogi ka. Huh? <laughs> Pogi. Ay, get si Sid. <laughs> Yak. <laughs> Mm, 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 mm. Tama ng harot kasi talo ka doon kay Sid. Matanda ka na. Mm, di ba? Paaraw ka rin. Uy, bakit anong gusto ha? Nauhaw ka. Bibigyan kita tubig maya-maya. Kaya nakiharot ka kasi. Mm, yung buntot mo. Makulit ka. <laughs> Tama na yung halik ng halik ha. Hindi ko na gusto. Kuta na, kuta na ako. <laughs> Painit lang ako guys kasi yun nga, para daw hindi tayo magulyanin. Sobra. Kailangan natin magpainit ng ganito. Wah! <laughs> <laughs> Good morning sa lahat. Umpisa na ating umaga. Whoo! Magandang umaga, Philippines. <laughs> Saka na ako magko-coffee pagkatapos ko nito. Saglit lang, guys. Papaaraw lang tayo. Saglit lang. Mga siguro fifteen minutes yung likod. Everyday kung maaari. Para hindi tayo sipunin, hindi tayo mag-ulyanin. Kasi may mga vitamins. Sabi ng doktor talaga, may mga, may makuha tayong vitamins sa araw na wala, hindi mo makuha sa iniinom natin o sa pagkain. Baga, tingnan nyo, pansinin niyo yung mga alaga ko. Minsan, tanghaling tapat na nga, alas diyes na. Papaaraw pa mga yan. <laughs> Di ba, Bush? Ibig sabihin, tayong mga tao, kailangan din natin. Hindi yung nakakulong tayo sa bahay, iinom tayong vitamins. Hindi daw nakukuha talaga yun. Meron tayong lang benefits na makukuha sa araw. Nature kasi yan eh. Hmm, di ba? Hindi, walang sino mang makakabuo ng mga vitamins na, oh, ayun, nag-away na naman sila mag-ina. Ano mga kapusod, problema ko sila. Kasi sabay-sabay silang nanganak na tatlo. Yung ina, yung dalawang anak niya. So, hindi nauna lang yata yung nanay ng two days. Tapos sumunod yung isa, yung isa, yung problema, kinukuha ng nanay nila yung anak nila. Hindi nila napapadidi sa yung eleven na yun. Sinusulo nung nanay. Pag nilalapitan nila, ayan, ayan, inaaway talaga. Kawawa naman. Puntahan ko muna mga kapusod. Inaway na naman yun. Inaagawan niya samantalang, hmm, ganun talaga yun. Pinaghiwalay na namin yun. Kinuha niya ulit. Hintayin na lang namin lumaki. <laughs> Sa dami nun siguro ipamigay ko na naman. Hindi naman ako nagbibinta ng puppy, guys. Gusto ko yung bibigyan ko doon sa ano, yung hindi nila sinasaktan, ganun. Alagaan nila kasi hindi naman talaga ginawa yan para kainin. Diba? Hindi yan ginawa ni Lord para kainin. Meron tayong pagkain na binigay ni Lord para sa atin, hindi yung kumakain yung iba ng aso. Nako, hate na hate ko yun. Hindi ko alam paano nila natutunan yan. Kawawa naman yung mga aso natin. Sige guys, magkakape na ako. Bye. Stay happy. <laughs> May tao. Bye. Good morning. Mwah, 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 mwah. Happy always. Mwah, mwah. <laughs> Salamat kay Lord. Nagising pa tayo, everyone. Thank you. Ayan. Yung aking manugang at saka yung kanyang anak. Nagpapainit. <laughs> Tingnan mo, tinataas niya na talaga yung ulo niya. Ala, sigihan mo. Hmm. Boknoy, ang pogi-pogi naman. Asus. Ay, ay. Pag nakaiyak, kala mo ah, may rhyme yung ano, boses. Ay, parang mahaba na yung kuko niya. Check mo nga. Hindi pa naman.
Hindi pa naman.
<laughs> Ah, Boknoy, Boknoy. Nako, inaano niya talaga yung ulo niya, tataas talaga niya. <laughs> Ano oras na ba? Parang ang sakit na sa...
Parang masakit na nga yung ano, araw.
Oo nga. Saglit mo na lang anuhan yan ha.
Ah.
Painit. Tinan mo, ang dami nila. Hmm. eleven yan. Tatlong nanay. Ito, ang laki oh. Mm. Mm. Tapos itong dalawa, iniwanan dito oh. Oh, ito parang may, bakit matamlay itong isa? Hmm? Matamlay ka? Bakit? Bakit ah? Ang laki na nito. Itong unang pinanganak ko. Mm, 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 mm. Kapagigil ka. Nilipat na namin ito sa safety nila, pero talagang matigas ang ulo ng mga nanay. Kinukuha pa rin yung mga anak. Mm. Mm. Guys, iba-ibang kulay. Meron pa dito. Ayan, ang cutie-cutie, oh. See? Guy. Wala pa silang mga names. Ayan, oh. <laughs> Ito si nanay nila na pandak. Hindi ko tuloy alam kung kaninong anak ito. Sa tatlo sila kasi sabay-sabay. Ito, ang cute, oh. <laughs> Hmm. Panda. Si Mitsay na madamot. Ito yung nanay nila. Ayaw padidiin sa... Ay, nako. Nilagay na namin ito sa karton na ano, pero ayaw nila. Binalik na naman dito. Kaysa masaktan, kinakagat kasi, tapos saka ililipat. Ayun, ang cute-cute ng brown. Oh. Uy, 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 umiiyak siya. <laughs> Na. Matahol na, ang katapang. Uy, bakit? Huwag kang umiyak. Ganyan ang kalagayan nila dyan. Yan, ayun, kawawa si ano, inaaway, oh. Di, dadalawa lang sa kanya ngayon.
Hmm, yan. O, alaan ninyo ha. Mamaya na, gandaganan na. Cute. <laughs> Si at cute talaga yung nandun sa sulok ko. Oo. <laughs> Ang cutie cutie. <laughs> Madamo talaga itong si Mitsay, oh. Mm, Mitsay ah. Cute oh, nandito yung isa.